Hindi bababa sa pitong miyembro ng Komiteng Rehiyong Gitnang Luzon ng Communist Terrorist Group o C T G ang uh, napatay sa armadong engkwentro ng mga sundalo ng eighty-fourth Infantry Victorious Battalion Philippine Army sa Barangay Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija noong Miyerkules ng hapon, June twenty-six. Sumunod ang combat operations matapos magsagawa ng hot pursuit ang mga sundalo ng eighty-four I B kasunod ng aerial operation na idinaos sa hinterland ng Sitio Marikit East, Barangay Abuyo, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya noong uh, June twenty. Sa inisyal na impormasyon na sa paglilinis ng lugar, na-recover ng mga operating troop ang uh, tatlong M fourteen rifles, anim na M sixteen rifles, isang M sixteen with uh, M two hundred three attached rifle, isang low-powered firearm, subversibong dokumento at personal at mga gamit mula sa encounter site. Wala namang naitalang casualty sa panig ng operating troops habang hindi pa nakikilala ang pitong personalidad ng C T G. Ayon kay Lieutenant Colonel Gerald Reyes, Commanding Officer eighty-fourth I B, ang hot pursuit operation ay bahagi ng pagsisikap ng unit na agad na hanapin at habulin ang kalaban matapos maghasik ng takot sa mga residente ng Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Ani Lieutenant Colonel Reyes, nakakuha sila ng pitong bangkay mula sa mga C T G at nakarecover ng sampung mga matataas na klase ng armas. Napigilan umano nila ang planong maibalik ang kanilang impluwensya sa komunidad gamit ang pananakot. Sinabi nito na hinahabol nila ang mga ito galing Aurora at Nueva Vizcaya ngayon dito sa Nueva Ecija. Kasabay nito, nagpahayag ng lubos na pasasalamat ang tropa sa mga tao dahil sa ipinakitang suporta sa mga kasundaluhan. Tinitiyak aniya nila ang kaligtasan ng mamamayan ng Nueva Ecija laban sa banta ng mga teroristang grupo. Iniuugnay ni Brigadier General Joseph Norwin D. Pasamonte, Philippine Army, Commander ng seven oh third Infantry Aguila Brigade Philippine Army, ang tagumpay ng operasyon sa aktibong kooperasyon ng komunidad na mapagmahal sa kapayapaan sa Pantabangan na nakipagtulungan sa sektor ng seguridad upang mapanatili ang kapayapaan.
Samantala sa video na ipinost naman sa social media ng ilang mga residente na malapit sa lugar ay dinig na dinig ang putukan ng baril ng dalawang panig mula sa kabundukan. Sa panayam sa ilang residente doon ay takot ang naramdaman nila dahil nga sa pangyayari. May mga pictures na rin naglabasan ngayon sa social media ng mga umano'y casualties na mula sa panig ng rebeldeng grupo. Sa kasalukuyan ay mas pinaigting pa ngayon ng pulisya at militar ang kanilang checkpoint para sa mga motoristang daraan sa bayan ng Pantabangan. Kung matatandaan, ilang linggo na ang nakalipas ay nauna nang nagpang-abot ang magkabilang grupo sa bayan ng Dipaculao sa lalawigan ng Aurora kung saan ay nag-alisan pansamantala sa kanilang mga bahay ang mga residente sa takot na madamay.